Wait lang.
Ba't nasakyan na ba kita?
Wait lang.
Ba't nasakyan na ba kita?
Ha?
Hindi pa. Ba't mo nalaman?
Nasaktan na. Ay, nasaktan. <laughs> Nasakyan na kita. Ay, nasakyan. Nasakyan na kita. Ay, nasakyan.
What?
Nasakyan na kita. Tagarong ka, diba? Ikaw na. Christina. Ay. <laughs> Ikaw pala yan, ma'am. <laughs> Shower cap ka? Ay, nakakap ka pala eh. Saan to? Sa Saranay ulit?
Oo.
Okay. Wait lang.
Ba't nasakyan na ba kita?
Ha?
Hindi pa. Ba't mo nalaman?
Nasaktan na. Ay, nasaktan. <laughs> Nasakyan na kita. Ay, nasakyan.
What?
Nasakyan na kita. Tagarong ka, diba?
Oo, anak ako ni ano.
Di ba yung kapatid mo yung nagpapagupit sa akin?
Anak ako ni Nicanor.
Ah, ni Kuya Kanor?
Kuya ko si Kuya Nico.
Ah, okay. Kala ko yun, ikaw yung taga ron sa may ano? Sa may... Ano? Sa may Crisamar. Ang punta mo ay sa may Saranay?
Oo.
Saan tayo dadaan? Dito na lang tayo dumaan? <laughs> Kala ko kung sino. Sabi ko sinong Christina to? Ikaw pala yan. Madaming kainan dun ah, sa may Saranay. Sa mga kaibigan mo? <laughs> May napasayro kasi ako diyan one time.
Yung Saranay din?
Mga batchmate niya yung mga kamit niya doon. Taga riyan lang, anak nung ano yun eh, yung mapuputi yung mga yun eh. Taga ron sa may Crisamar. Alam ko Christina rin ang pangalan nun eh. Oo, tas yung kapatid ko, ay kapatid niya, nagugupitan ko.
Ah.
<laughs> Oo.
Akala
Di kita makilala, nakamask ka kasi. <laughs>
alam ko na agad na ikaw, kuya.
Bakit?
Nakita ko yung ano.
Yung motor?
Hindi yung may profile dito eh.
Ah, oo. Yung sa, ano, sa profile ng account.
Nagjo-joyride ka rin pala, kuya.
Paggabi. Naghihintay lang ako ng book eh.
Ah.
Kanina pa ako naka-open, eh, may pumasok sa akin. Papunta ng SM, napakababa, magkano lang? 67 lang, tapos. Pero malapit lang din yung pick up. Alam ko, nandito lang din sa Capitol eh. Yo, magandang gabi sa inyong lahat mga paps. Nandito tayo ngayon sa may Bulacan. Nakapag-drop ako dito sa may Garay. Sa may Norzagaray. So, meron lang akong i-video reaction na nakakabad trip. Kahit sino mababad trip dito mga paps. Siguro, kung platform niyo yan, Mababad trip talaga kayo. Ito. Itong andito sa video ko na to, sa taas. Itong hindi ko pagtatakpan tong tao na to, kung sino man tong yung siraulo na to na nakaisip gawin tong kagaguhan na to. Shout out sa'yo, siraulo ka. Dinadamay mo pa yung platform ng sinusuot mo, tapos gagawin mo yung hayop na yan. Di mo man lang inisip yung dinadala mo. Di mo man lang ba inisip yung dinadala mong platform? Kung sino ka mang ulul ka na walang isip, no? Pati ako nakakapagsalita ng di maganda ng dahil sa'yo. Lahat tayo damay sa ginawa mo. Sana nung ginawa mo yan, inisip mo muna. Sana hinubad mo na lang muna yung hayop na uniform mo na yan bago mo ginawa yung kagaguhan na yan. Pumunta ka na lang sana dun sa mga nagbibigay ng helmet, basag-basagin mo yung helmet mo na pangit. Tapos magpakita ka dun sa mga namimigay ng helmet. No? Baka maawa pa sa'yo. Wala ka pang kaso, hayop ka. Eh ngayon, ginawa mo yan, pati kami damay. Kasi yung dinadala mong platform, hindi lang ikaw yung maapektuhan niyan. Pati kaming mga matitino na lumalaban ng patas, nagpapakapuyat dito sa pagbiyahe, tapos ikaw, di ka pa naawa. Natutulog yung tao, sana binantayan mo na lang. Di mo na lang ginaya yung ginawa nung iba. Di mo ginaya yung ginawa nung isang rider na may nakita siyang tulog, binantayan niya. Ikaw, anong ginawa mo? Ha? Alam mo kung anong ginawa mo? Ninakawan mo pa ng helmet. Di ka na naawa. Natutulog nga yung tao para makapagpahinga. Kasi galing siya ng biyahe. Whew, nakakaasar lang. Nakaka-bad trip. Siyempre, pati kagaya ko, pati kami na nagsasakripisyo, tatrabaho ng maayos, madadamay dyan sa ginagawa mo. Nang dahil dyan sa ginawa mo. Siyempre, iisipin nila, ay putik, Yung mga ano na yan, yung mga rider na yan, magnanakaw. O di ba? Sana kunin ka na ni Lord. <laughs> Huwag naman sana. Nakakaurat lang eh. So sana sa mga nakakakita ng mga riders na nagpapahinga, sana bantayan na lang natin or tingnan natin, iayos na, gisingin na lang natin. Huwag natin gawin yung ganyan. Kawawa naman. Paano kung sa iyo gawin yun? Ano kayang pakiramdam mo? No? Yun lang. Nakakainis lang. At sana makabili ng bagong helmet yung tinira mo na yun.